Good day everyone! Ngayon eh meron tayong panibagong alternative na pagkain sa ating mga kambing, yung ngayon dahon ng langka. Kita nyo naman sa video to, eh favorite nila yung dahon ng langka at talagang kinakain ng ating mga kambing. Ngayon, ang sabi dun sa nabasa ko, o base dun sa nabasa ko, ang dahon ng langka ay isa rin magandang pagkain sa ating mga kambing dahil nakakatulong din to, lalo na kung ang ating kambing ay ang dumi nila ay malambot. Ang nagagawa ng langka na to ay napapatigas nila yung dumi ng ating mga kambing. At kita nyo naman, favorite na favorite lalo nitong mga kambing natin ang dahon ng langka. So wala tayo ngayon, wala tayong ibang pinapakain sa, sa kanila ngayon kundi itong mga dahon ng langka. Kasi wala tayong ibang makukuhaan na pagkain. Kaya buti na lang eh meron tayong tanim na isang puno ng langka dito sa ating gilid bahay. Kaya kahit papaano eh bin, nagbawas tayo ng mga tangkay ng puno ng langka. Kaya ito, nakikita nyo, pinapakain natin. So ayun lang, ayun lang po ang ating update sa ating kambingan. Yun, yun, oh, isa rin sa mga tanim din. Pero ito yung aking tanim. Yan, malago. Kaya don't forget to like, share, and subscribe. Happy New Year!